Taurus, upang lalo pang umunlad, hindi dapat magbulagsak ng pera. Tandaan, ang pagmamahal sa salapi at pag-iingat, kinakailangan nito upang maitaguyod ang pamilya tungo sa kaligayahan at maunlad na buhay. Maging palangiti upang lumapit pa lalo ang swerte sa iyo. Mahalaga ito ngayong linggong ito. Mag-ingat sa mga taong nagmamagandang loob. Baka yan ay isang pagpapanggap lamang. Darating ang araw, utangan ka lang nila o kaya naman ay lolokohin. Paliligayahin lagi ang kasuyo mo. Swerte ka sa numerong 7, 18, 29, 33, 41 at 49. Maswerte ka sa kulay na green at blue.
Gemini, upang masagap ang magandang kapalaran, kapag muling bumuhos ang ulan, magtanim ng magtanim ng gulay sa likod bahay kung may lupa. Maraming nakakaaliw na pangyayari ang darating sa iyo sa linggong ito. Hindi dapat malibang, ipagpatuloy ang pag-iipon ng maraming maraming pera upang maganap ang pinapangarap na pag-unlad sa buhay. Sa pag-ibig, lalo pang iinit ang pakikipagrelasyon mo sa iyong kasintahan o kaya ay asawa. Swerte ka sa numerong 5, 14, 32, 34, 46 at 48. Maswerte ka naman sa kulay na white at gray. Cancer. Upang mas makatipid at makapag-save ng pera, ngayon pa lamang mamili ka na ng mga gamit para sa nalalapit na Kapaskuhan. Aba, maaga pa yan. Malalaking halaga at dagdag na salapi ang matatanggap. Swerte ka. Huwag ubusin agad-agad. Kailangan magtabi rin. Sa pag-ibig, sa maagang pagsha-shopping, huwag kakalimutan ang iyong minamahal. Kulay ng green na t-shirt ang ihandog sa kanya. Swerte siya dito. Swerte ka naman sa numero 6, 15, 24, 34 at 45. Maswerte ka sa kulay apple green at pink. Leo, isa sa mga kaibigan ang magdadala ng bagong pagkakakitaan mo. Partikular sa linggong ito, pero pag-aralan ang kanyang nilalapit. Mahirap nang magkamali. Ituloy ang paglalabas, labas ng lipunan.
Dahil sa isang pagtitipon, may magandang kapalarang matatagpuan. Sa pag-ibig, isang bagong kakilala ang kikiliti sa iyong damdamin na magpapakilig sa iyong puso. Swerte ka naman sa numerong 3, 12, 15, 33, 42 at 48. Maswerte ka sa kulay na yellow at silver. Virgo, bilis ang susi upang yumaman ka at swertehin. Sabi nga, ang mabilis sa pagkilos ang siyang susi mo tungo sa pag-inlad ng iyong buhay. Huwag intindihin ang mga problema pagsapit ng buwan ng Setyembre. Suswertehin ka din naman pagkatapos niyan, partikular sa usaping salapi. Sa pag-ibig, positibo ang magaganap kung magpaparamdam ka agad ng pag-ibig sa iyong lihim na minamahal. Swerte ka sa numerong 5, 17, 28, 34, 41 at 44. Maswerte ka sa kulay na lilac at gold. Libra, iwasang pagmayabangan ang kasuyo o ang kahit na sino sa miyembro ng pamilya mo. Lalo na gagawin mo ang isang bagay na hindi mo naman kaya. Relax lang. Sa pinansyal, dapat gumastos ng tamang halaga sa pakikipag-date. Simpleng date lang ang dapat. Pagtiyagaan ang kasuyong nagkakabilbil na. O, yung mga may karelasyong tumataba na. Aba, pagsabihan ng minamahal at baka nakakalimot na sa kanyang katawan. Swerte ang numerong 9, 18, 28, 33, 45 at 49. Maswerte ka naman sa kulay na red at purple.
Scorpio, sunod lang ng sunod sa mga nakakataas. Bow ka lang ng bow dahil para maipakita mo sa kanila ang iyong katapatan. Pero kinakailangan magkaroon ka rin ng sarili mong desisyon at baka ikaw ay sinusubukan ng iyong superior. Sa ganyang paraan, mas malaki ang kikitain mo at magkukomisyon ka pa. Sa pag-ibig, paliwanag sa kasuyo na sa panahon ngayon, mas mahalaga pa rin ang salapi kaysa prinsipyo. Swerte ka sa numerong 2, 9, 23, 27, 33 at 42. Maswerte ka sa kulay na beige at lilac. Sagittarius, sa pinansyal, aanhin ng maraming pera kung hindi ka naman masaya. Kinakailangan mong kumilos, makipagkapwa-tao. Huwag lang ang salapi ang iyong kaibiganin. Kailangan din ang mga tao sa paligid mo, pero kilatisin sila. Sa buwan ng Setyembre, makikita mo na ang iyong tunay na pag-ibig. Doon sa mga walang karelasyon, swerte ka naman sa numerong 3, 12, 18, 27, 38 at 48. Maswerte ka sa kulay na red at pink. Capricorn, pagpasok na pagpasok ng buwan ng Setyembre, mag-invest sa mga negosyong alam mo o mag-invest ka rin sa pagkakikitaan na may kaugnayan sa agrikultura upang tuloy-tuloy kang umasenso at sumagana. Sa pag-ibig, huwag nang mag-isip na palitan ang karelasyon. Okay naman siya kaysa wala. Swerte ang numerong 6, 9, 18, 31, 40 at 49. Maswerte ka sa kulay na green at maroon.
Aquarius, sa pinansyal, makihalubilo sa lipunan. Sa isang pagtitipon, malaking halaga ng salapi ang maibubulsa mo dahil sa mga taong makikilala sa lipunan. May mataas na katungkulan at tiyak swak ka sa kanila na may kinalaman sa iyong talento at kakayahang trabaho. Sa pag-ibig, balikan ang isang dating kaibigang matagal nang naghihintay sa iyo. May kinalaman ito sa lihim niyang pagmamahal. Swerte ang numerong 5, 17, 24, 31, 39 at 46. Maswerte ka sa kulay na brown at gray. Pisces, muling patatagin ang gumigewang na relasyon. Alamin kung ano ang naging problema, mahirap nang mauwi sa hiwalayan kung hindi yan aayusin agad. Muling patatagin ang inyong pagsasama at pagmamahalan. Mainam na balikan ang mga lugar na una ninyong pinasyalan ng mahal sa buhay. Sa pinansyal, higit na mas mahalaga ang isang tunay at wagas sa pag-ibig kaysa limpak-limpak na salapi. Aba, malaki ng iyong ipon, bigyan pansin naman ang iyong puso. Sa pag-ibig, isang Scorpio o isang nasa zodiac sign na Scorpio ang mapapansin mong panay ang tingin sa'yo. Maswerte ka sa numerong 5, 16, 25, 32, 38 at 49. Maswerte ka sa kulay na old rose at green. Ayan po, naibigay ko na ang inyong weekly horoscope. Sana po ay inyong kilatisin ang inyong kapalaran. Kung narinig ninyong negatibo ito, aba, baguhin ng maging positibo tungo sa swerte. Kung swerte naman ang iyong narinig sa iyong kapalaran, huwag magpakakampante. Kinakailangan mong kumilos upang makamit mo ang swerte na sinasabi sa iyong horoscope. Kung tutulog-tulog, baka mabaliktad ang swerte at mapalitan ng malas. Lagi niyong tandaan, ito ay isang gabay lamang.
Higit pa rin na nakakaalam ng magaganap sa ating buhay ay ang ating Panginoon Diyos. Ito'y gabay lang o patnubay nyo sa inyong pang-araw-araw na buhay, partikular sa buong linggong ito. Ang inyo pong lingkod, si Zhalir Jaila, lagi nagsasabi sa inyong ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!